What's up, everybody? Maring is here. My weather, weather time. Update na naman tayo guys dito sa aming ulat panahon, likod bahay, bakuran. Ang aming weather ngayon is twenty-five degrees. Mostly cloudy. Maganda pa rin ang aming weather ngayon guys. Ah, mayroon lang siyang konting hangin at saka yung init namin dito is katamtaman lang. So maganda na naman ang aming weather ngayon. At dyan tayo sa Manila ngayon, no, is twenty-seven degrees. Maulan pa rin ngayon dyan sa Manila, mga kababayan. Mag-ingat kayo dyan sa baha, sa landslide, kasi araw-araw ang ulan dyan hanggang Friday or end of this week pa rin ang ulan dyan. So mag-ingat na lang tayo mga kababayan at laging manood ng ating balita, laging mag-update kung saan kayo pupunta. So ugaliin nating mag-update para iwas tayo sa abarya. At sa London naman ngayon is twenty-five degrees, mostly cloudy. So parehas lang yung weather namin dito sa likod bahay, bakuran. At sa Germany, twenty-four degrees, mostly cloudy. Napakaganda ang aming weather ngayon guys kasi hindi siya masyadong mainit at saka hindi siya malamig. So napakaganda ang aming weather ngayon. At sa Singapore, twenty-nine degrees, partly cloudy. So ganun ang weather dyan sa Singapore. At sa Bohol, twenty-nine degrees, cloudy. So nagre-relax ang ulan dyan sa Bohol, no? Uh, enjoy, enjoy kayo dyan kasi wala pang ulan. At sa Bangkok, Thailand, twenty-eight degrees, cloudy. At bukas ng umaga, meron siyang ulan dyan. Medyo malakas ang ulan dyan sa Bangkok, Thailand, no? So mag-ingat kayo dyan mga kababayan ko kasi uh, umaga pa lang mayroon na siyang ulan dyan. At sa Cebu naman ngayon is twenty-seven degrees, cloudy. So ganun pa rin guys, uh, nagre-relax ang ulan dyan sa Cebu. So uh, relax-relax muna dyan. At sa Leyte naman ngayon is twenty-four degrees, cloudy. So same-same ang weather sa Leyte ngayon, no? At saka sa uh, Cebu. Pero ugaliin nating manood ng balita para handa tayo kung mayroong uh, sakuna na paparating. At sa Birmingham, twenty-two degrees, cloudy. At mayroon siyang kaunting ulan dyan sa Birmingham guys, kunti lamang. At sa Bahrain, thirty-nine degrees, sunny. Napakainit talaga ng lugar na dyan. At sa Qatar, thirty-seven degrees, sunny. So, ang lugar na yan, no, yung Qatar, yung Bahrain, napakainit talaga dyan. Wala akong nakikita na mayroong ulan na paparating. So, mag-ingat na lang tayo dyan mga kababayan ko. At dito naman sa amin guys, uh, ano ngayon, mostly cloudy, wala siyang masyadong uh, uh, araw, pero mainit dito guys. Uh, Hindi siya malamig at saka meron lang siyang konting hangin. Napakaganda ang aming weather. Okay? So dyan sa Manila guys, uh, mag-ingat kayo kasi laging umuulan dyan kasi dahil yan sa uh, bagyong Carina. So mag-ingat na lang po tayo dyan kasi uh, malakas pa rin ang ulan dyan at saka uh, mahaba yung tubig dyan. Okay guys, uh, this is for my moment time today.
Arting-arte. Hindi raw kumakain ng talbos ng kamote. Mukha namang balinghoy.
Guess mine is not the first heart broken.
Wow.
Malamig lang ang panahon, jowa na agad hanap nyo.
Okay guys, uh, this is for my video today and see you again for my next video.
Try mo maglugaw, maitlog din yon.
At good luck sa ating pa-entry dyan ha, sa singing contest.
Wow.
Uh, silingan, good luck sa inyo. At saka ingat tayo mga kababayan. Okay, so follow and share. Love, love, love. Bye!